Dapat nag-ingon na lang ta ka nga. Pwede naman ta ka mo text nga kanang di na ka mudayun kay nadaot imong motor.
Wala naka wala nakalimot ko boss, wala ko ka-chat nimo pod.
Ay, nakalimot.
Wala ko ka-chat.
Taysa, Jomar. O, unsa to sa imong likod?
Wala man. Murag uhaw man oy. Shot sa tagamay bi kay murag lami kay inom ba. Ah. Medyo gani kay nakadala ko og ilimnon. Pangdepensa sa uhaw ba. Mm? Bahala to si Joy Joy oy, nya na ko tukwaon. Pasiguro to nagpaabot to sa kanto siguro. Wala ngayon, bugay itong bayhana, bayhana to. Ah.
Asa naman ang taon ni si Jomar uy? Perminti lang jud ko ani paabuto niya ba? Sira tagpahulat dire. Di gyud mo tuman sa sabot ning tawhana ni. Perting langayana. Kanina ra ko hinulat dire ba, kapoy na kay tinindog. Asa naman yung tawhana ni uy? Tan-awa oh, tulo ka oras na. Asa nang kapuyag hinulat gyud? Perti gyud kalangayan, maglagot gyud ko aning pahulat-hulaton tagdugay. Grabe gyud ning tawhana ni ba, asa na pud ka ni?
Shot sa kog kaisa kay sunduon na nako to si Joy Joy. Ah. Taguan ko ni diri kay para di makitaan. Tulak na ko ni akong motor kay para dili ko mahibal-an niya nga nag-inom ko para ingnon nga nadugay ko, nadaot ang motor. <laughs> Lusot ra gihapon.
Tan-awa ra, karon pa. Taysa, anong gitulak na yung motor? Ay, naguba siguro, mao gurong nadugay ning tawhana ni. Daot jud siguro yung motor ba. Sige lang oy. Mosabot ra man ko, bahalag dugay ma maabot kay naguba man ning motor. Luuya pod.
Boss, kanina ra ka, boss?
Ganina ra gyud kaayo.
Nadaot ang motor, boss oy.
Gikapoy na gyud ko paabot gyud niya. Sa unsa man nga. Nadaot man din na imong motor.
Nadaot, boss oy, hindi mo andar ba?
Kapoy na kay tindog diri gud, Jomar. Tulo ka oras kong tinindog.
Sorry na good, boss.
Naunsa man din na imong motor di ay?
Dili mo andar kanino, nagpalong-palong.
Ay, unsaon man ni ron?
Kulang itulak.
Itulak na nimo.
Oh.
Unya, unsa man say paglakaw ron?
Tanaw na ni ron, ayohon ako. Kung madalag ayo.
Ah, paabot na pud ko nga maayo na.
Oh, paabot ka.
Ay, giahak na. Gikan dito nagbaklay ra gyud kay tulak ra gyud ka ana.
Oh, gitulak nako.
Tulak gyud nimo gyud.
Oh, gitulak nako gikan didto. Balay.
Ay, grabe. Dapat nag-ingon na lang ta ka nga. Mo pwede naman ta ka mo text nga kanang di na ka modayon kay nadaot imong motor.
Wala naka wala nakalimot ko, boss, wala ko ka-chat nimo pod.
Ay, nakalimot.
Wala ko ka-chat.
Say sa Jomar. Unsa to sa imong likod?
Wala man.
Wala di ay?
Wala oy. Wala man.
Pero na ko'y nakitaan ba?
Wala man gud.
Tanaw daw, tanaw.
Wala wala man, boss.
Uy, unsa man ni Jomar?
Boss, ayaw boss ba?
Unsa man ni?
Boss, sorry na gud, boss.
Tugan sa tinuod, tinuod jud na naguba imong motor o naghapit-hapit pa katungod lang ani.
Boss, sorry gud, boss.
Sorry na pud. Balik-balik na jud na imong ginabuhat ba?
Sorry na gud, boss.
Sorry. Pila na gyud mo gibuhat, Jomar ba? Maro kay ka, Jomar ba? Tuon nimo di ka masakpan, isulod ba nimo tumbler? May magdi ko kabalo ilim na ninda ko.
Boss, sorry na gud, boss.
Sorry. Unsa man gyud ay daot, Jomar? Ang motor o ikaw ang daot?
Boss, sorry na gud, boss.
Sorry. Dara oh. Kuan na. Bahala ka diha, di na ko mudayon, bahala ka diha uy.
Boss. Boss, mudayon ta, boss ba? Boss. Boss, ay ko, boss ba?